Instead, ang focus nila sa ekonomiya ng bansa, lalo sa agrikultura, ay politika naman ang inuna nila. Yun yung masaklap. Politika, paano pabagsakin ang Duterte? Because mayroon silang mga masasamang plano. So,
Colonel, ah, tingin din po ba ng nineteen eighties ah, Marcos loyalist na may ah, klarong resulta ang tatlong taong naunang pamamahala ni Marcos Junior sa Pilipinas sa usapin po ng pagkain at mga pangunahing pangangailangan po ng mga Pilipino?
nako, iyan ang isang uh, nagiging uh, kwentuhan namin kanina. At uh, nag, ka, ka, nag-cover naman yung S M N I doon kanina. Ay uh, maririnig nyo doon sa kanila, doon sa grupo ng sa grupo namin, na talagang nadismaya sila sa nangyari sa ating bansa. Yung kahirapan, yung sinasabi ng bigas, yung bigas, ma'am, i-discuss ko yung mamaya, no, kasi kasama ko dyan sa uh, nahila noon, nung nasa Marcos pa ako, no. So, yun yung isang topic na dismaya sila sa nangyari sa uh, sa ngayon, ano. Uh, dito lang muna tayo sa bigas, ano, sa bigas. Uh, nung nasa side pa ako ni Marcos, nung mga ka-elect pa lang niya as a president, uh, nag-uusap-usap kami. Ang kausap ko namin dito ay si uh, Martin Roma, uh, Martin Araneta, yung bunsong kapatid ni First Lady. Nag-uusap kami sa Mandaluyong, nag-uusap kami sa B G C nung naging Pangulo na. At uh, lagi namin pinag-uusapan yung kabuhayan ng Pilipino. At lagi ko rin isinisingit yung corruption because my group is anti-corruption. So, yun yung pinag-uusapan namin. Uh, for how many months lumipas, nawala na yung meeting namin because siguro nahiya na makipag-meeting o hindi ko alam kung nakipag-meeting other groups, pero ako hindi na ako na-invite because lagi kong ini-insist na ang grupo namin anti-corruption. So hindi na ako naka-attend, yung pala na-involve sa corruption sa agrikultura, sa Department of Agriculture and sa custom. So nakita naman na, natin kung saan pa yung Pangulo na siya nag-represent ng Department of Agriculture, doon pa nagsimula ng corruption. So yun yung pinaka the worst talaga na nangyari. Ang akala natin na siya ang mamumuno, aayusin ang agrikultura. Sabi ko, okay ito, maganda. Now, uh, iwanan ko yung pag-uusap namin ni Martin Araneta. Kami na naman nag-uusap ni uh, Secretary, Secretary Lagdameo, na kung saan tinanong yung grupo ko na ang grupo ko dati noon is Vanguard of Democracy, which is ginamit ko rin ngayon, ay uh, pinag-uusapan namin paano mapababa baba ang presyo ng bilihin ng uh, lalo-lalo na ang bigas. So, ang dami namin, o ako mismo, na-invite ko yung magaling na uh, technician na isang engineer na si Engineer Abor uh, Francisco, na kung saan ay uh, nagre- nagpresent siya ng, ng kanyang uh, teknolohiya papaano ma-improve ang kabuhayan, pa, lalo na sa agrikultura. So nakita namin malaki ang benefits talaga na makukuha na kayang gawing twenty pesos ang uh, bigas sa base doon sa presentation ni Engineer Francisco Abor. Ano? So ang akala ko doon ay matutupad na kasi tuwang-tuwa na ako kasi matutupad na yung pangarap nating Pilipino na magmumura ang bigas. Lumipas ng ilang buwan, umabot ng two thousand twenty-three, ay naramdaman ko, asa na yung pinag-uusapan namin? Nawala. Nawala yung twenty pesos na pinag-uusapan, nawala. Kasi nga, sa totoo lang, sa aking analysis, kasi natagal namin na pag-uusap, kasi sinabi ni Secretary Lagdameo na gagawa natin ng paraan na lahat ng kayamanan rin ng ating Pangulo, through uh, Colonel Sam Montena, kasi sila na nag-usap, na yung kayamanan ng Marcos ay i-distribute sa lahat ng mahirap na Pilipino. And yung grupo ko ngayon, na Vanguard of Democracy, yun ang gagamitin para mag-distribute ng, ng uh, kayamanan i-equal kasi ka na-registered na ako sa uh, sa, uh, sa S E C, ano? So, buong akala namin, totoo na mangyayari ng mga mga uh, fake ba yun na kayamanan o ano pa man, hindi pa natin ma-prove kung talagang fake, may totoo bang kayamanan. So, in- inaasahan namin yun na ibibigay sa taong bayan. Umabot ng two thousand twenty-four, parang hindi na ako naniniwala nito. Nag- kami mismo sa grupo namin, nag-away-away na kami. Yung twenty pesos at saka yung pagbibigay ng kayamanan. Sabi niya, sabi ng mga kasama ko dati, napakahirap, mahirap na proseso, mahirap ang proseso. Kaya wag mong madaliin. Pero sabi ko, mahaba na eh. May isang tanaw, wala pa nangyari. So ang nangyari, kumalas na ako. Yun na nga, nagsisimula na tayo nag-uusap sa pag-i-interview nyo. Kasi naramdaman ko, hindi na agrikultura ang focus ng administration. Ano ba focus nila? Pabagsakin ang, ang Duterte. Yun ang pagka-analisa ko bilang isang uh, Pilipino. Yun yung pagkaintindi ko na ang pinok, instead ang focus nila sa ekonomiya ng bansa, lalo sa agrikultura, ay politika naman ang inuna nila. Yun yung masaklap. Politika, paano pabagsakin ang Marcos, uh, uh, what I mean, ang Duterte. So hanggang ngayon, nakikita naman natin, yun ang focus nila, paano pabagsakin, because mayroon silang mga masasamang plano. So going back, uh, going to uh, security, ano, in, uh, in drugs, ano, Alam mo, bilang isang military, actually, nag-propose ako eh. Mayroon akong proposal in regards to drugs, in regards to security. Mayroon akong uh, ibinigay na proposal na yung uh, Vanguard of Democracy na wherein from the national level down to barangay, mag-organize ako para yun ang magpoprotekta sa taong bayan. Because alam naman natin, ang gobyerno hindi niya kayang bantayan ang lahat ng Pilipino. So nagka, magkakaroon tayo ng volunteerism na tayo mismo ang magbabantay sa barangay in regards to security and drugs. Kasi nga kung buo ang kung kung masuportahan ang mga barangay natin nationwide, more or less forty-four thousand barangay yata tayo. Yung forty-four thousand barangay, yun ang target ko sa Vanguard of Democracy na malagyan ko ng mga commanders para ma-reinforce ang uh, ang uh, ating gobyerno, matulungan ang uh, security uh, in regards to, to, to drugs. Ay isang click lang natin, makaka-reinforce. So, yung, yung proposal namin, hindi kasi ang masaklap nito mga kababayan ko Pilipino, no? Hindi kasi yun ang focus ng ating administrasyon ngayon, ang ating Pangulo.
Opo.